Pag-usapan pa natin ang pagpepenitensya ng ilang Gen Z kasama si Mobile Journal Marymon Reyes. Nagsimula si Erwin Marymon na magpenitensya para sa kanyang uh, lolo at uh, pamangkin. Kamusta ba yung kanyang uh, ipinagpapanalangin?
So far, Pops J, uh, it's unfortunate to say na yung kanyang lolo ay namatay na dati. Pero uh, ngayon, pinapatuloy niya pa rin itong kanyang pamamanata para naman sa kanyang uh, pamangkin. At doon nga, within the span of uh, ten consecutive years, eh, sana nga raw itong kanyang mga dalangin at hibik, eh, mapagbigyan o kaya naman ay bigyan sila ng mas madaling paraan para harapin ang mga hamunin na ito, tulad ng pagkamatay ng kanyang lolo, Pops J.
Marymon, ano raw ba ang nakukuha niya sa ganitong klase ng uh, pamamanata?
Pops J, mas nararamdaman daw dito yung sincerity nila para magbalik loob, para raw sa kanilang mga dalangin. Kasi minsan hindi raw parang sapat yung mga pagdarasal lang. So sa ibang mga paraan, eh, dun daw nila mas maipapakita yung kanilang sincerity, Pops J.
Marymon, uh, yung mga kabataan na nakikita mo nga nagpepenitensya dyan sa may uh, lugar ninyo, eh, dumarami ba? Uh, parami ba namang parami o kaunti lamang?
Pops J, dito sa Quiapo, kanina umaga pa lang bago mag seven A M, marami na rin yung mga nagpepenitensya. And even across Manila, especially din sa mga probinsya tulad sa amin, sa Bulacan, may mga kabataan na rin talaga na nagte-take part dito sa penitensya. Either nagbubuhat sila ng krus, sila may yung, uh, nagpapahampas, o sila mismo yung humahampas sa kanilang mga sarili. And yung iba sa mga ito ay mukhang seryoso naman. At yan yung uh, binibigyan diin ng mga namamanata na wag daw itong gawing laro, wag daw itong gawing uh, biro, kundi dapat manggagaling talaga ito sa puso ng mga gagawa, Pops J.
Marymon, base sa nakausap mong si Father Bong, hindi niya suportado ang ganitong klase ng uh, pagpipinitensya.
Yes, Pops J, kasi ang katawan daw ng tao ay, ang isa, ay isang templo. Pinagkatiwala daw ito ng Diyos. Kaya ang nasasabi naman dito ni na Father Bong, ingatan ang pangangatawan ng tao. Huwag itong sasaktan, huwag itong susugatan, lalong-lalo na raw yung umaabot sa point na nagdurugo ang mga ito, Pops J.
Maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.